Sa lahat po ng mga anak, tandaan mo, sa ayaw at sa gusto mo, dadating yung point, uuwi ka ng bahay, pero wala ka ng magulang na sasalubong sa'yo. Sa lahat ng mga anak, tandaan mo, sa ayaw at sa gusto mo, darating yung point, kakain ka, pero hindi mo na sila makakasalo. At sa lahat ng mga anak, tandaan mo, sa ayaw at sa gusto mo, darating yung point, wala nang magulang na mangungulit sa'yo na pahiramin mo ng pera o bigyan mo ng pera. And finally, bakit kailangan mong pagpalain ang pamilya mo, lalo na ang magulang mo? Hindi sa lahat ng panahon, kakailanganin ng magulang mo ang tulong mo. Totoo po ba? Hindi sa lahat ng panahon kakailanganin ng magulang ang tulong ng anak. Totoo po ba yon? Hindi sa lahat ng panahon kakailanganin ng magulang ang panahon ng anak. At totoo po ba, hindi sa lahat ng panahon kakailanganin ng magulang ang kalinga ng anak?